Guys, ito yung mga gamit nila nung unang panahon, World War Two. Ito yung camp ng mga sundalo na, ng mga British. Nung unang panahon, dito sila pag may kalaban dyan sa may dagat. Ayan, may maliit na butas dito. Ito, ito, ito siya. Hanggang doon. Kaya may history pala ito, yung Wilson Trail sa Lampin. Sa may bundok. Ah, ang haba pala, ang haba, ang haba, oh. Ito, ito. Ah, ganito pala nung unang panahon. Yan, maliit lang na butas. Tapos dyan siguro yung barel. Pagkatapos yung galing sa dagat, mga kalaban. Oh, I see. Yan, tapos dito pa. Kaya may maliliit na ano siya. Ito. Nung unang panahon. Ito, oh. Ang ganda, ang ganda na ngayon, oh. May mga ginagawa pa silang ano, mga bagong tanawin ulit. Ayan, may mga tao din dyan. Ah, ganun.
Pagitna da parang
Kasi siya.
Ay, dara di ay mali tayo akong pwesto. Paisa.
Ato sa babaw?
Jay, ay Jane, nagpicture ka, Jane.
Diri ka sa taas, oh, mas nice.
Ah, sige, Jane.
Ito yung camp ng mga
Diri mo sa taas, te, mas nice.
mga British soldier ng unang panahon. Ito siya.
Sige na, sige na, sige na.
Mali na yung pwesto ba yun? Dapat diri ah. Diri ah, gani, oh.